Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang suportado nga daw po ni Shaquille O'Neal ang Dallas Mavericks sa NBA Finals. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang pagtapos ng Los Angeles Lakers sa trade ni D'Angelo Russell. Sa paglapit nga po mga katrops ng NBA Finals, ay may ilang mga personalidad na nga po ang sumusuporta na sa Dallas Mavericks katulad na lamang ng dating NBA superstar na si Shaquille O'Neal. Sa katunayan, ito na nga po mismo ang nagsabi na naniniwala nga po siya na mas malaki ang tsansa ng Dallas Mavericks na magkampiyon ngayong taon kumpara sa Boston Celtics. Inaasahan na rin naman nga daw po niya na itutuon nga po ng Celtics ang lahat ng kanilang atensyon para mapahinto ang isang Luka Doncic, kayong susubukan nga po nila itong i-double o triple team sa tuwing hawak nga po nito ang bola. Ang kaso lang mga katrops, magiging oportunidad rin naman nga po ito para kay Kyrie Irving na makapagtala dito ng malalaking puntos. Sa madaling salita, si Irving nga po talaga ang isa sa mga rason para magkampiyon ng Dallas Mavericks, since ito lang naman nga po ang nag-iisang player ng Dallas na meron ng experience na maglaro sa finals, kaya siya nga po talaga ang kailangan na mag-lead sa kanilang kupunan. Bukod rin nga po kay Kyrie Irving ay kailangan rin naman nga po ng kanilang mga role players na mag-step up, katulad ng ginawa nga po nila noon sa kanilang last series laban sa Minnesota Timberwolves upang sa ganon ay matalo nga po nila ang Boston Celtics sa NBA Finals. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagtapos ng Los Angeles Lakers sa trade ni D'Angelo Russell. Ayon nga po mga katrop sa kalalabas pa lang na balita ng sikat na NBA insider na si Jovan Buha ng The Athletic, since nga daw po inaasahan na ng Lakers na mahihirapan sila na makakuha ng mga bagong superstar na ipangtatandem nga po nila kina LeBron James at Anthony Davis ngayong offseason, ay kinukonsidera na lamang nga po nilang ideya na pagkuha na lamang ng kanilang front office ng mga role players sa trade market o di kaya sa free agency market. Bukod rin nga po dyan ay pinag-iisipan na rin naman nga po ng kanilang team ang posibilidad na pagpapanatili nga po nila kay D'Angelo Russell. Yes, tama nga po ang iyong narinig mga katrops. Hindi nga po nila ito bibitawan pa either sa loob ng free agency o sa pamamagitan ng isang sign and trade deal. Mismong si Anthony Davis na rin naman nga po ang nagsabi na kailangan pa rin nga po niya at ng kanilang team ang presensya nga po nito next season, kaya wala nga pong rason para tanggalin nga po nila ito sa kanilang lineup. Sa madaling salita, mukhang makikita pa rin nga po natin si D'Angelo Russell na maglaro sa Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.